For today's video ay itong kaganapan bago ako mag-day off nung araw ng Biyernes. Mahigit 7 buwan na nga akong hindi lumalabas para mag-day off. At dahil birthday ko nung Huwebes ay nagpaalam ako kay Lola. Ang sabi ko ilalabas naman ako dahil birthday ko naman para makasama ko ang aking mga kapamilya dito sa Israel. At syempre si Lola ay hindi makatanggi dahil napakatagal ko na nga hindi lumalabas at bukod doon ay birthday ko din naman kaya pinayagan niya ako na mag-day off. At bago nga ako umalis ng araw na yan ay inasikaso ko muna ang aking mga alaga at naglinis din ako ng bahay at inihanda ko na ang kanilang mga pagkain na iiwanan ko para sa kanila. At nagluto na din ako ng pagkain para sa aking reliever na pansamantalang papalit sa akin habang ako'y nasa day off. Siya ang mag-aasikaso at mag-aalaga kina Lola habang ako'y wala. For the linis nga din ako dyan ng bahay dahil nga dadating yung reliever na papalit sa akin. Para naman pagdating niya kahit paano'y malinis at maayos ang bahay. Nilinis ko na nga din ang aking kwarto na pinaka-bomb shelter dito sa bahay para dyan ko patulugin ang aking reliever. Matagal na nga din ako hindi natutulog dyan simula nung magkaroon ng kaguluhan dito sa Israel. Inalis ko na nga din dyan yung isang kutsyon na nakapatong. Dati kasi ay dyan natutulog si Lola nung mayroong kaguluhan dito dahil yan nga ang bomb shelter dito sa bahay. Gusto niya kasi medyo mataas ang kama kaya naman pinatungan ko ng isa pang kutsyon. Ayan nga't pandipunas na din ako ng bintana at binuksan ko na nga din yung kalahati ng bakal na nakasara. Para na din magkaroon ng liwanag at makasingaw ang loob ng kwarto. Nilagyan ko na din ng bagong laban na cover ang kama. Ganyan tayo mga Pilipino kapag may darating na bisita ay talaga naman todo ayos at todo linis. At dahil dito nga matutulog ang aking reliever dahil ako ay may isang araw na day off, ay kailangan na bagong palit lahat at malinis para maging komportable din sa pagtulog ang aking reliever. Inilabas ko na din yung bagong kumot na pang winter para siya kong ipagamit sa kanya. Pagkatapos ko maayos ang higaan ay magpupunas naman ako ng sahig at nawalis ko na din yan. Ganyan ang ginagawa ko sa basahan, binubutasan ko sa gitna at pinapasok ko sa hawakan ng mop para hindi mayat maya ay matanggal. Kaya naman dire-diretso lang ang punas at hindi nga natatanggal. At mas mapapabilis ang trabaho. Dito sa Israel, ang tawag sa paglilinis ng sahig ay pag-iisponja. Pagkatapos ko maglinis ay inisprayan ko din ng pabango ang loob ng kwarto para hindi lamang malinis kundi amoy mabango din. At ayan, natapos na, pwede nang higaan. At pagkatapos ko nga dyan ay isinunod ko naman na punasan ang salas. Dito sa Israel, ang tawag sa salas ay salon at sa kwarto naman ay keder. Dito sa Israel, ang ginagawang paglilinis ng iba ay binubuhusan nila ng tubig na may sabon ang sahig at pagkatapos ay saka nila kinakahig ng mop. At dito sa aking trabaho ay hindi pwede yun, kaya naman tamang punas na lamang ng basahan sa sahig. At pag naglilinis pa nga ako dito ay sinasaway pa ako ni Lola dahil masyado daw ako nagpapakapagod. At pagkatapos ko maglinis ng bahay ay si Nili naman ang sunod ko na inasikaso. Pero bago pa dyan si Nili, mas nauna ko nang inasikaso si Lola nung umaga. Pinaliguan at pinalitan ko na din ng damit. Bago ako lumabas para mag-day off ay sinisigurado ko muna na maayos ko silang maiiwanan. Kaya naman ayan si Lily, bagong ligo at malinis na uli at talaga namang violet na violet ang aking alaga.
At bago pa nga ako umalis dyan ay sinasabihan ko na agad si Nili na huwag siyang mag-alala dahil babalik din naman ako agad. Dahil kapag ako'y magde-day off o kaya naman ay magbabakasyon sa Pinas ay talaga naman nag-aalala yan. Dahil natatakot na baka daw ako hindi na bumalik. Ganyan nga ako kamahal ng aking alaga na yan na si Nili na talaga namang gusto niya ay ako lamang ang mag-aalaga sa kanya. Minsan nga ay binibiro ko, ang sabi ko'y kukuha ng iba na tagapag-alaga sa kanya. Ang kaso naman ay talagang ayaw na ayaw at gusto niya ay ako lamang daw. At pagkatapos ko nga asikasuhin, ang sabi ni Lola ay picturan ko daw si Nili. Nahawak yung bulaklak na pa-birthday sa akin ng kanyang kapatid. At ayan, at for the picture nga ako kay Nili at ayan ang napakagandang resulta. Thank you for watching!